Tungkol sa S S S pension, ang tanong ni Jaisel Riz Calianta. sixty-seven po namatay ang papa ko at hiwalay sila ng mama ko twenty-seven years nang nakaraan. Sabi po ng S S S sa akin, wala na daw makukuha na death claim papa ko dahil nagpensyon na siya for about five years. Tama po ba ito? Pakisagot po. Ang sagot ay tama po ang S S S. Ang minimum guaranteed S S S pension ay five years. Pero dapat sana ay malilipat sa surviving spouse ang pensyon ng namatay na asawang S S S pensioner. Kahit more than five years pa na nagpe-pensyon ang tatay mo. Pero dahil hiwalay na sila ng tatay mo, di na siya qualified sa survivor's pension. At dahil din sa more than five years na rin na nagpe-pensyon ang papa mo, lampas na sa minimum guaranteed pension, before siya namatay ay wala nang makukuhang lump sum ang mga anak na more than twenty-one years old. Kung ang tatay mo ay may anak na below twenty-one years old, legitimate man yan, illegitimate, or legally adopted child, ay pwede pa rin magkaroon ng pensyon ang kanyang mga anak hanggang maging twenty-one years old sila. Kaya kayong mga asawa, wag na wag niyong hihiwalayan ang mga asawa niyo na walang mabigat na dahilan, lalo na kung may S S S pension sila.
Wow.
Aba, sayang ang pensyon. Ang tanong naman ni Joanne tungkol sa pag-claim ng funeral benefits sa S S S. Maganda tong tanong niya. Pwede po bang magparesibo kahit hindi sa punerarya na nag-assist sa namatay? Ang sagot po ay hindi pwede. Dahil maaari kayong makasuhan ng S S S pag ginawa nyo yan. Ang isa sa requirement sa pag-claim ng funeral or burial benefits ay ang official receipt ng funeral services. At bago aprobahan ng S S S ang funeral claim ay mag-background check muna ang S S S kung saan ibinurol o kung saan sinerbisan ang namatay na S S S member. Kung magpe-present kayo ng fake or fraud documents or mga dokumento na may pandaraya ay pwede kayong kasuhan ng S S S at kayo ay makulong gaya po ng nakasulat sa S S S Funeral Claim Benefits Form na ito ang kanilang babala. Any person who makes any false statement in this application or submit any falsified documents in connection with this claim shall be liable criminally for falsifying of public documents. Section twenty-eight of Republic Act eight two eight two.
Ang funeral benefits ngayon ay minimum of twelve thousand to a maximum of sixty thousand. At pwede lang mag-claim ng funeral benefits within ten years mula nang mamatay ang isang S S S member. At ang priority na mag-claim ay ang legal na asawa. Di tulad dati na kung sino lang ang may resibo, sila lang ang pwedeng mag-claim. Kaya kung mag-submit ka ng fake na document sa S S S, baka mas malaki pa ang magagastos mo sa ikakaso sa iyo ng S S S kaysa sa makukuha mo sa burial benefits na may fake na documents. Ang tanong naman ni Pinky Marie Sariego na huminto na sa paghuhulog pero gusto pa rin mag-apply ng S S S loan. Hello sir, ask ko lang po, kung makabayad ako ng six months ko na contributions ay automatic ba ako na makapag-apply ng loan? Nag-stop kasi ako dahil natapos ko na ang limit. Naka one hundred fifty months na ako. Pero nag-stop ako ng contribution ko. So ngayon mag-loan ako pero need six months. Thank you. Yes po, makapag-apply kayo ulit ng loan after nyo magbayad ng six months as voluntary member. Ang requirement sa S S S salary loan ay thirty-six months contributions para sa one month salary loan at seventy-two months naman para sa two months salary loan. Pasok sana ang iyong mga contributions. Pero dapat ang huling six months na hulog mo ay pasok within one year bago kayo mag-file ng application for loan. At correction po ah, wala pong limit ang contribution sa S S S. Ang one hundred twenty months ay minimum requirements para ka magkaroon ng monthly pension at the age of sixty. Mas mataas ang monthly pension mo kung tuloy-tuloy ka pa rin maghuhulog sa S S S kahit more than one hundred twenty months ka na naghuhulog. At kung ikaw ay tumigil na sa paghuhulog, dapat ay makapaghulog ka muna ulit ng six months as voluntary or self-employed para mag-qualify ka sa two months salary. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to follow, subscribe, and hit all notification button para lagi ka updated sa mga videos ko. See you on my next videos. Ang tanong naman ni Juan Carlo Corbita is about unpaid S S S loan. Hello po, pwede po ba na magbayad ng loan sa S S S kahit nakapag-apply na ng pension? Ang sagot dyan ay hindi na. Dahil automatic na ibabawas na sa makukuha mong benefits ang unpaid loan mo. Kung ikaw ay may unpaid loan, dapat mo itong mabayaran bago ka mag-file ng S S S Retirement Pension. Dahil kung magpa-file ka ng pension, ay ibabawas ang unpaid loan mo sa pension na makukuha mo.
Ang masakit ay baka wala nang matirang pensyon sa laki ng penalty at interest na ipapataw sa iyo. May ongoing consolidation and condonation ang S S S ngayon. Pwede kang mag-apply para ma-waive ang penalty ng loan mo at mabayaran mo na ang loan mo bago ka mag-file ng retirement. Nang sa gayon ay hindi lumiit ang pensyon na makukuha mo. Kung meron kang tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito. See you on my next videos. Kung buntis na ang babaeng S S S member, pwede pa bang maghulog as voluntary or self-employed para maka-avail ng maternity benefits? Yan ang tanong ni Mylen. Sir, tanong ko lang, pwede pa ba ako mag-voluntary ng S S S na ngayon ay buntis po ako? Ngayong buwan sana ako mag-start magbayad, baka sakali na ma-qualified ako sa maternity kahit mag one year old hanggang mag five years old siya. Ang sagot dyan ay depende kung ilang buwan na ang pagbubuntis mo. Pwede ka mag-start maghulog kahit buntis ka na at maka-avail ng maternity benefits, provided na ang hulog mo ay papasok at least three months within one year before the semester of your expected day of delivery. Kung halimbawa, ngayon ay buwan ng Mayo at ikaw ay manganganak sa buwan ng January next year, dapat ay makapaghulog ka ng at least three months within this year. At dapat pumasok ang hulog mo bago mag-December this year. Tandaan natin na ang posting ng S S S ay hindi agad-agad magre-reflect sa iyong S S S account. Kaya dapat bago mag-December ay bayad ka na sa tatlong buwan. Dahil kung ang hulog mo ay magkikredit sa buwan ng January, ay hindi ka na qualified sa maternity benefits. Kung halimbawa naman na three months pregnant ka na, ngayong buwan ng April at manganganak ka na sa buwan ng October, dapat ay may hulog ka mula January to June ng taong ito para mag-qualified ka sa maternity benefits. At para makakuha ka ng maximum na seventy thousand pesos na, man-, na maternity benefits, dapat ikaw ay naghuhulog ng two thousand eight hundred every month sa iyong contributions. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.